Good morning sa inyo. Medyo iba ang mangyayari today kasi no, may bago akong gagawin. Medyo bago ang mangyayari today kasi unang-una, ang aga, hindi na pala maaga. Hindi na maaga masyado ang call time. Actually, 8:30 ang call time ng mga hindi nag-rehearse at 9 yung iba. Hindi ako nag-rehearse pero nakalista ako dun sa 9, so okay tayo dyan. Tapos, magpapagupit na rin ako. Short hair na tayo, bros. Short hair na, short hair. Kita niyo yung dalawa tong pangit na to, pinag-uusapan ako ah. Huy! Akala mo maganda ka, kid? Akala mo maganda ka? Ha? Akala mo gwapo ka, Franco? Ha? Ha, kid? Ha? Ha? Ang dami pang babae mas gwapo sa'yo, kid. Ha? Ha? Where are you?
Hello!
What's up?
Sikat na vlogger eh.
Huh? Mas grabe nga yung channel mo eh. May mga challenges ka na, ako may plano pa lang. 1, 2, 3. So ito guys, nasa 9th floor ako ng ABS-CBN, ang home of Adober Studios. As nakita nyo nga kanina, Adober na nga ako. At ito, tinuturuan ako ni Kuya Matt at tawag dito, at inaayos niya yung channel ko para sa akin. So, thank you sa Mr. M ng online, Mr. Matt.
Taba ako. Subscribe kayo sa akin.
Subscribe kayo sa kanya. Ay.
May channel din ako. Pakita mo yung address mo.
Ayoko nga.
Para <laughs> go, sabi mo.
Natutuwa ako kasi galing ako sa Adobers and nakilala ko yung mga tao doon. Tapos yung ibang mga YouTubers nakilala ko rin. At mababait naman pala sila. Akala mo yung masungit kasi internet celebrities. Pero mababait pala. So tulad ng sabi ko kanina, no, papagupit na ako. Andito tayo sa Green Hills. Len, may kotse, Len!
Ako ay isang model.
Famous. Papagupit lang ako.
Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon.
Ang laki ng views nito.
iPad ano po? Touch?
Gusto ko ng red. Ko. Andito ako sa doktor ng cellphone ko. Tuwing may sira or ano, sa Green Hills na mapapaayos, suki nila ako dito, di ba ate? At ayun nga, kita niyo yung collection ng fidget spinners. Hindi akin yun. Pero may binila na ako para sa boss namin sa Showtime. Wala na tayong oras dahil traffic. Babalik na tayo yung Showtime. Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Magmula nung nakita kay naakit ako. Simple lang na tulad mo ang pinapangarap ko. Ang pangarap ko. No! Wow! What? English, Jimboy, ah! <laughs> Oh, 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 whoa! Whoa! Oh! Wala ka pala, Tom! Oh! Whoa! Whoa!
Fatality.
Ako si Godzilla, handa ka na ba?
Nakikita ako na to ang hinihintay mo. May Galaw ako, sabayan mo.
Iba yan.
3, 2, 1.
Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to.
So, ayun na nga, that was my day today. I hope you guys enjoyed watching and